Nine days na mo po bayo ay nga Pasko inya naman mintatamo po keni king Old Public Market ning Syudad San Fernando, Pampanga. Bang kanita po makibalita king presyo na ning mapanyalwan lakwas na po kareng kaya katamo nga Noche Buena items.
Kwento ng vendor na si Ami Garcia, walang pagbabago sa presyo ng bilihin, ngunit matumal pa rin ang benta.
Ala naman megbayo, okay naman. So, alang mitas, alang kay. Pero may na, may na. Uh, uling rentaw, siyempre, biyasa na laman karela supermarket lulub. Uling may kahit yan, madulo na yung kaya kami. So, elo, lulub talaga rentaw. Kaya talang convenient la talagang manually.
Samantala, naglabas ng Noche Buena Price Guide ang Department of Trade and Industry o D T I para sa informed holiday choices ng mga mamimili. Kasama na rito ang hamon na naglalaro mula sa one hundred seventy pesos hanggang nine hundred twenty-eight pesos ang presyo. Queso de bola, two hundred eleven to four hundred thirty-five pesos. Fruit cocktail na nasa sixty-one to two hundred ninety-nine pesos. thirty-two to one hundred ten pesos sa pasta noodles at iba pa.
Ang pinalabas po ng D T I ay hindi po siya mandatory at hindi rin po siya S R P. Ang tawag po dito ay price guide. Ang ibig lang pong sabihin nito, mayroong mga items under Noche Buena products na ipinapakita lang po niya kung magkano ang presyo ng hindi so-called na branded at saka yung range doon naman sa branded item. So ang guide pong ito, ang ibig pong sabihin ay binibigyan po ng pagkakataon ang mga mamimiling Pilipino na pumili kung ano ang gagamitin nila na gagamitin sa Pasko sa mga Noche Buena products na ito.
Sa pamamagitan daw nito, mayroong gabay ang mga mamimili sa pag-a-adjust ng kanilang budget para panghanda.
As to the amount, well, nasa sa atin po kung paano po natin siya gustong, ah, i-celebrate. Pero sinasabi po ng price guide, kamukha po ng queso de bola, pwede po kayong magkaroon ng queso de bola na worth two hundred ten at pwede rin po kayong magkaroon ng queso de bola na worth four hundred forty-five.
Samantala, nagpaalala ang D T I Pampanga sa red flags na kailangan bantayan ng publiko sa pamimili.
Pagdating po sa batas kasi, ang prima facie evidence ng profiteering ay wala siyang price. Wala pong nakalagay, naka-indicate na ito ang presyo nito. Isa po yon. Pangalawa po, as to the content ng item. Like for example, sinasabi niya one kilo ito at nung binili niyo is less than one kilo. That is also considered, uh, profiteering. No? Pag tinignan naman po natin ang definition ng profiteering, ang sabi po ng batas, in excess of its true worth. Meaning out of the S R P at nagkaroon ng above doon sa S R P, that can be considered as profiteering. So magmula po doon ay i-issuehan po siya ng notice of violation, or if the office wants the establishment to explain, ay bibigyan po siya ng show cause order para mag-appear po siya sa Office of the Provincial Director to justify bakit merong ganong.
Maiiwasan din umano ang profiteering kung maalam ang consumer. Kaya naman, patuloy ang D T I sa paglalabas ng impormasyon para sa matalinong pamimili. Liana Canilao, C L T V thirty-six News.